Titingin po tayo mga kabaliksaka dito kung may makikita tayo na bakas ng cobra o cobra dito. Dito po ako madalas makakita sa area na to eh. Nakaraan. Ito po kasi is mga ugat-ugat ng puno. Yan po yung natural na habitat po nila. Ang cobra naman po is hindi po yan basta-basta nanunuklaw. Huwag na huwag mo lang pong masasagi, maapakan. Pero yan po is pagka nakakita ng tao, kusa po yung lumalayo. Ayan yung mga lugar na yan. Oh. Guwang na yan, guwang. Sa loob niyan sigurado. Hindi mawawalan. Andiyan pa oh. Ito, lalo na tong area na yan. Napakalawak po niyan. Rambo, labas na, Rambo! Punta na natin si Rambo at baka lumiban pa dito sa kabila. Labas kayo, labas! Hey Rambo, samahan mo ako maghanap ng cobra. Labas kayo, labas, labas! Hey, labas kayo, labas, labas! Rambo, labas yan, labas! Hey, dyan lang kayo, dyan lang. Bilis! Ay, hindi na nakalabas tong isang ito. Bilis! Bilis, labas! Ayan, nakalabas na. Tuloy na po natin yung titingnan tayo kung makakakita tayo ng cobra dito ngayon. Pagka nakakita tayo, eh, i-invite natin si Cobra Prince dito. Papadakma ako kay Cobra Prince.
Dito po madalas makakasalubong ng cobra eh. Pagka nagpapastol. Ayan. Wala. Wala ngayon. Tanghali na po kasi. Mga nasa pinakanloob na po ng lunggayan. Pagkagantong oras. Ayun po yung mga kambing natin. Dito meron pa tayong isang titingnan dito na labas yung mga ugat. Baka sawa makita natin dito. Napakatahimik ng lugar na to. Wala. Ito yung ilalim na yan. Ayan, dyan, dyan. Sigurado yan. Tsaka dyan ah. Wala, wala nagpakita sa atin. Ito na po yung mga kambing natin. Mga lumabas na. Wala, wala tayong nakita ngayon. Try natin bukas. Kahit pinagbalatan, wala pa.
Mga butas-butas dito. Ayun na. Lalim na ito. Yun. Taas. Sa ibabaw, may kumakaluskos dito sa ibabaw. May kumakaluskos kanina ron. Wala. Kanina may kumakaluskos dito eh. Biglang kinabahan nung may kumaluskos. Yun. Yun, yun, yun. Sa butas. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan.
Ayan. Nasa loob ng butas. Ay, nawala. Dito sa loob nito. Sa loob nito. Pumasok. Nawala po siya.